May road trip
Oh, yan ang mga parang mga dagat may kainan dyan.
to Kaybiang, Kaybiang to Tagaytay. Dati wala tong mga bahay-bahay dito. Ngayon may mga bahay-bahay, may mga restaurant na pala. Oh.
Ah, dito.
Ayun oh, may restaurant na viewing ano.
Kaya lang sa gabi madilim, ano?
Oo.
Walang ilaw.
Ayun oh, may ano na. Kasi marami nag-aano dito, oh, ah.
Ay, ayan.
Maraming, ayan oh. May restaurant na oh, ayan oh.
Ito, restaurant.
Ang dami na nakatayo na restaurant dito eh. No, nak?
Ah, oo, dati kasi wala.
Dati nak wala no, nak? Eh, ilan lang pagka nag
Doon siya na ba ano, maanghang?
mga view, ayun oh. Kasi ayun na, dagat na yun oh.
Meron sa baba, no?
Dagat na sa mm, kita na.
Maanghang ba to? Saan ba to galing?
Sa Amerika?
Ah, halls?
Hmm.
Aday.
Halls?
Sa Amerika natagalit.
May halls sa din yan eh, pengwa ni.
May basta may crush siya sa Amerika.
Dala mo to? Hindi naman daw niya dala ito.
Ay, mga foreigner.
Huh. Ayun na, dagat na yun. Oh. Ayan, dagat.
Ah, dayo.
Ah, oo. Doon na ano ko na yung dalan.
Mamaya.
Ah.
Damo mga gamotor. Bike.
Dimension na ito. Oh, ayan ang mga nagbabike, babe. Oh.
Abot sila Daniel dito, di ba?
Oo. Ikot nila ito.
Ah.
Naiikot. Oh.
May kabayo.
Bigla naman.
Ikot nila yan. Ganap siya ng ano. Dito kami kumain. Ayan, <laughs> dyan ko. Kumain dyan. Pag nagro-road trip. Yan lang ang dating kainan pa niyan, Mars. Yan lang.
Ayun lang.
Oo. Ngayon, mayroon na doon sa mga ano, bago na. Ayan, sige, paspas, bye.
Dito na tayo sa taas, oh.
<laughs> Tarik na.
Pa paano sila eh? Kaya sila, oo.
Paahon yun eh. <coughs> Pa, pa, oh, hinto.
Hingal sila dyan.
<laughs> Viewpoint Restaurant.
<laughs> Higil. <laughs> Oh, may bago na naman dyan, oh.
Monte Alto.
Oh, yan, oh, konti, ah. Munti, ang dami ng ano.
Alto talaga. Akyat talaga.
Dami ng restaurant dito. Kasi mga bikers at saka riders, mga nag-ano.
Basta maganda. Makikita ko sa inyo.
Welcome to you.
Zigzag. Dami ng kabahayan.
Mga Mexican pala dito, no?
Mark.
Na tar, tunnel, ano.
Muchos gracias.
Press. Precious. Tanaw.
Mga Spanish pala nakatira dito kasi sabi niya muchos gracias. Alam mo yung muchos gracias?
Sa,
Ah, yan na.
ayan na, tanaw. Yan. Yan. Kaybiang Tana.
Welcome to Kaybiang.
Ano pa picture pa, oh.
The tunnel.
Si ate walang walang pakialam sa oh.
Hindi, pipicture yan.
Hindi kasi, picture.
Ganyan talaga yung stop ka.
Oh.
Put-put be.
Yan. Pat, pat!
Ay, wow.
Uh, dilim.
Ano ba yan?
Mm.
Ah. Ayan, iingay sila eh.
Yeah.
Ah.
<laughs> Yun.
Nag-iingay nga.
Diyan, diyan magandang nagpa-picture eh.
Wow, nasa labas na
Nag-iingay nga sila.
Diyan ka.
tayo.
Ano kaya?
Picture, picture.
Diyan din kami nagpicture.
Ayan.
Paglampas.
Dito, dito kami, oh.
O parang yun ang ano, yan ang
Kami dyan din.
Tara, kape.
boundary.
Batangas na.
Batangas!
Nag, napag.
But so Batangas na to.
Pababa na.
Yeah.
Boundary.
Oo.
Nasugbu.
Nasugbu. <clears throat> Buffet restaurant. Humihila. Pero pwede na tayo mag-start. Oo, pwede na. Diyan, kahit saan. Oo. Inantay lang namin nag-C R kasi yung start na. Sino ba yung test? Hindi. Same. Same lang. Ayan. Ayan. Ah, what's this? Oh. Same kutsara. This is delicious. Pasta.
Carrots. Kangkong. Ano? Ano na yun sa'yo? Ah. <laughs> Pakbet. Ah, pakbet. Yan.
Ito yung seafood mo. <laughs>
Ayos din. Ah. Hingi ako niyan.
Meron ng salted, salted shrimp.
Salted shrimp.
May ano?
Ito na lang. Shrimp. Seafoods. Mm. Hipon.
I do one time mo.
Three. Mm. Tahong. Walang tahong. Huwag ka na muna mag-rice. Then, what's this? Wala na. Wala nang laman. <laughs> What's this? Ano? Pork binagoong ano.
Ito muna. For today's video. <laughs> Dessert. Ha?
Ito pa. Ay, dito.